Ayan, magandang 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 umaga po sa inyong lahat, mga ka-idol. Magandang umaga sa lahat ng aming mga subscriber, mga viewers, at sa aming mga silent viewers. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, sa aming mga kaibigan na mga OFW. Ayan, ito na po ang target natin. Kaya po ako'y magbibideo ngayon ay upang magluto ako ng adobong talong na may tulingan. Ayan, napakasarap niyan, mga ka-idol. Ayan, at ako nga'y magkakayod na ng niyog para panggata sa aking lulutuin. Promise, mga ka-idol. Napakasarap ng aking lulutuin ngayon. Oo, napakasarap talaga. At akin nang kakayurin ito at maya-maya lang ay ako'y magagata na. Panoorin nyo ang paggagata ko ng niyog, mga ka-idol. At ito lang, ganito lang ang pagkakayod, oh. Oh, ganyan, guys. Aray, at ako'y nasundot pa ng aking kayuran. Sakit, guys. <laughs> Ayan na. Oh, ayan, malapit na akong matapos, guys. So, isang buo na lang ang aking kakayurin. At ako ay maggagata na. Ayan, abang-abang, abang-abang sa aking lulutuin. Dun po sa mga bago pa lang sa aming YouTube channel, pwede bang palambing, pakisubscribe naman at pakitapos ng aming videong ito. At ayan, kayo ngay aking dadalahin sa aking pagluluto. <laughs> Charot. Ayan. Ito yung pagkakayod ng niyog na mano-mano, sabi lang, yung hindi dinadaan sa kayuran ng makina. Ayan, o, ganito lang ang pagkakayod, guys. Ayan, kung hindi pa kayo nakakasubok dyan magkayod. Ayan, at ako nga ay maggagata na. Ganito lang, o. Muntik ko nang hindi mabidyo ang paggagata ko, mga ka-idol. Ayan, o, ako'y naggagata na. Ganito lang ang paggagata, guys. Gayahin nyo lang o lalamasin nyo lang ng lalamasin nyo lang ng lalamasin, sabay ipipigain na ninyo ng ganare. O, ayan, o, diba, gata na siya. Oo, gata na. Ayan, ubos lakas natin itong gagatain para ang gata niya ay maubos at masaid. Ayan na nga, ito na nga guys, yung aking niluto. Adobong talong na may tulingan. Ayan, promise, napakasarap niyan. Oo, napakasarap talaga guys. Ayan, magandang, magandang, magandang tanghali na lang sa inyong lahat dyan.